Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat guys. No, welcome sa ating vlogs. Ngayong hapon guys, ipapakita ko sa inyo ang aking channel which is Valencia OFW Vlogs. So, ipakita ko sa inyo guys ang aking YouTube studio. So, punta po tayo dito guys sa YouTube studio. So, yan po guys ang aking channel, Valencia OFW Vlogs. <clears throat> 18,965 subscribers na po tayo mga langga. So para makita po natin guys kung ano ang criteria, ano po ang mga requirements ni YT or ni YouTube para po ma-meet natin at ma-monetize tayo. Dito po tayo guys sa aking channel. So yan po guys, makikita nyo ang aking channel, nakalagay po siya, your channel is not currently able to earn. Kasi guys, na-demonetize po tayo no sa ating YouTube channel. So yan po guys, nandito po ang dapat natin gawin para po makomplito natin ang ating channel. So ito po guys ang all YouTube partners must meet the following criteria. So out of 1,000 subscribers, ito na po guys ang nakuha natin. 18,965 po ang aking subscribers. So dito naman po tayo sa public watch hours. Kailangan po ang 4,000 watch hours, no? Ang hirap niyan guys. So naka 653 pa lang tayo, hindi pa tayo nagkakalahati kasi nga na-demonetize po tayo, nawala po ang ating watch hour. So dito po tayo guys sa, ito po bagong nadagdag lang ito, itong 10 million views sa short videos, no? Yung mga short videos na mga 30 seconds lang or 30 seconds na hindi abot siya ng or 1 minute. So yan po guys ang dapat nating i-complete, yung 10 million views. Napakahirap, napakahirap yan guys kung paano siya buuin. So ito naman ang isa is step verification. Tapos na po ako niyan kasi naka-check na po siya ng green. And follow community guidelines, naka-check po siya ng green. And also naka-check po ng green ang ating subscribers na 18,965. So ito lang po guys ang dalawa, no? Itong public watch hours 4,000 and public short videos 10 million sa ating bagong criteria na dagdag. Ito po ang bago, no? Itong 10 million. Pero itong dati is dati na po yung 4,000 watch hours. So advice ko lang guys sa lahat ng mga YouTubers, sana po mag-upload kayo ng inyong sariling video. Huwag po kayong maggaya sa akin na nag-re-upload po ako ng hindi po sa aking video para po hindi magka-problema ang inyong mga channel. So, sundin nyo po yung community guidelines ni YT. So para smoothly ang inyong channel is hindi po magka-problema at tuloy-tuloy. So yan lang po guys ang aking konting may advice sa inyo sa lahat ng mga vloggers around the world na nagba-vlog ngayon. Sana po guys nakatulong ito ang aking konting advices sa inyong mga palangga at ma-follow nyo rin po ako guys or i-subscribe nyo ako sa aking YouTube channel, Valencia OFW Vlogs, and also sa ating Facebook, Marlon Garcia. So yan lang guys. At sa last pala guys, may re-apply na dapat nating i-reapply yan na gamitin natin pag okay na lahat dito, mapuno na natin. So yan lang guys at magandang buhay. Thank you for watching. Bye bye.